Guys, ano ba ang kaloob na di mo malilimutan? Tara guys, ating pakinggan ang sinasabi ng Biblia. Ano ang espiritual na kaloob ng salita ng karunungan at salita ng kaalaman? May tatlong listahan ng mga espiritual na kaloob sa kasulatan, Roma Kapitulo 12 versikulo 6 hanggang 8, Unang Korinto Kapitulo 12 versikulo 4 hanggang 11, at Unang Korinto Kapitulo 12 versikulo 28, ngunit binanggit sa isa lamang listahan ang tinutukoy na salita ng karunungan at salita ng kaalaman, Unang Korinto Kapitulo 12 versikulo 8. Maraming nalilito kung ano ba talaga ang dalawang kaloob na ito. Maaaring ang pinakamagandang paraan ay ilarawan kung ano hindi ang dalawang kaloob na ito. May ilang karismatiko, Pentecostal na nagsasabi na ang mga kaloob ng salita ng karunungan at salita ng kaalaman ay ang pagsasalita ng banal na espiritu sa isang mananampalataya sa pamamagitan ng isa pang mananampalataya habang nagbibigay ng kapahayagan ang Diyos tungkol sa isang desisyon o sitwasyon. May mga nag-aakala na ang kaloob na ito ay katulad sa pagsasalita ng ganito, "May salita ako para sa iyo mula sa Panginoon." Dahil sa ganitong pangunawa, inaangkin nila na nagsasalita sila para sa Diyos at ipinagpapalagay na dapat sundin ng sinabihan ang kanilang sinabi. Ang ganitong maling pangunawa sa kaloob ng salita ng karunungan at salita ng kaalaman ay mapanganib dahil tinatanggihan nito ang doktrina ng kasapatan ng kasulatan. Kung patuloy pa ring nagpapahayag ang Diyos ng kanyang kalooban sa pamamagitan ng isang espesyal na kapahayagan sa isang individual, tunay bang sapat ang Biblia upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti, Ikalawang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 17? Tunay bang ibinigay na ng Diyos ang lahat ng ating kailangan sa buhay at sa kabanalan, Ikalawang Pedro Kapitulo 1 versikulo 3, kung kinakailangan ang ibang tao upang sabihin sa atin ang isang espesyal na kapahayagan mula sa Diyos? Hindi namin sinasabi na hindi na gumagamit ang Diyos ng tao upang ipaalam sa atin ang kanyang kalooban, ngunit kung lagi nating kailangan ang direktang mensahe mula sa Diyos sa pamamagitan ng ibang tao upang maipamuhay ang kalooban ng Diyos, tunay bang sapat ang salita ng Diyos gaya ng inaangkin nito sa kanyang sarili? Ngayon, kung ang salita ng karunungan at salita ng kaalaman ay hindi katulad ng panghuhula o direktang pagpapahayag ng kalooban ng Diyos, ano ang mga ito? Alam natin ang isang tiyak na bagay, ang mga kaloob na ito ay ibinigay ng Banal na Espiritu upang patibayin ang Iglesia para sa kapakinabangan ng lahat na mananampalataya, Unang Korinto Kapitulo 12 versikulo 7.
Ang kaguluhan na laging nagaganap sa mga grupong nagsasagawa ng ganitong mga kaloob ay malinaw na nagsasaad na ang kanilang ginagawa ay hindi para sa kapakinabangan ng lahat. Ang mga salitang nakalilito, magulo at kadalasan ay salungat sa mga salita ng Panginoon, ay hindi nanggagaling sa Diyos dahil hindi siya Diyos ng kalituhan o kaguluhan, Unang Korinto Kapitulo 14 versikulo 33. Hindi rin nagpapatatag at nagiging sanhi ng pagkakaisa ang ginagawa ng mga nagsasanay nito, sa halip nagiging sanhi ng paghihiwalay at problema sa iglesia. Palaging ang salita ng karunungan at salita ng kaalaman na sinasanay ngayon ng ibang iglesia ay nagagamit upang magkaroon ng kapangyarihan at impluwensya sa ibang tao at nagiging dahilan ng pagtingala at pagdepende ng mga mananampalataya sa isang nag-aangkin na taglay ang mga kaloob na ito. Ang paggamit ng dalawang kaloob na ito sa kasalukuyan ay malinaw na hindi sa Diyos. Dahil sa mga naturang obserbasyon, iniaalok namin ang mga pakahulugang ito sa espiritual na kaloob ng salita ng kaalaman at salita ng karunungan. Ang salita ng karunungan. Ang katotohanan na ang kaloob na ito ay inilarawan bilang salita ay nagpapahiwatig na ito ay isa sa mga kaloob ng pagsasalita. Inilalarawan ng kaloob na ito ang isang mananampalataya na may kakayahang umunawa at magturo ng katotohanan mula sa Biblia sa isang mahusay na kaparaanan na nilalapat ang salita ng Diyos sa tamang mga sitwasyon sa buhay. Ang salita ng kaalaman ito ay pangunawa sa katotohanan na kaakibat ang tamang pananaw na nanggagaling sa kapahayagan ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Ang mga may ganitong kaloob ay nakakaunawa ng malalalim na bagay ng Diyos at ng mga hiwaga ng kanyang salita at naipapahayag ang kanyang pangunawa at pananaw sa ibang mananampalataya. Guys, pa-support naman po ng Celso Llorente YouTube channel and subscribe, like, share para update kayo sa mga susunod na upload. Maraming salamat po. God bless you all.
Guys, kung nagustuhan po ang videos na to, bisitahin ninyo ang Celso Llorente channel ko. Pa-like, share naman guys. Follow natin at subscribe. And papindot na din ang bell. Maraming salamat po.